Hello, hello, hello. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Today is July 20 at 9:41 a.m. Conscious na naman po tayo sa time sapagkat hindi natin alam kung ano nangyari this past week at hindi natin alam kung ano mangyayari this next few hours. Pero ang alam po natin ay ngayon po ay paalis po ang Pangulo, ay nakaalis na ang Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos papunta sa kanyang US trip from July today 20 up to July 22, Tuesday. Okay, bago ang lahat, blessed Sunday po sa inyong lahat at shout out sa aking mami. Birthday po niya ngayon. Happy birthday, mami. I love you. Okay? Mantakin ninyo, no? This past 2 years, hanggang sa umabot tayo sa triple overtime nung sinabi natin na wala pa natatransmit at tayo una nakahalata nyon at nung nasabi po natin yun, eh, transmit nila, nag-triple, parang triple overtime na sa tagal, ano? Pero ngayon, malapit na ang deadline. So wala nang magagawa kung deadline. Kung bakit ko sinabi yung deadline, eh mamaya malalaman po ninyo. Pero sa 2 taon nating sinubaybayan ang panukalang term setting, eh talaga naman natuto na tayo sapagkat alam na natin ngayon na hindi basta't final, eh batas na. Hindi basta't pumasa sa first reading, eh batas na. Andiyan second, third, hanggang sa umabot tayo sa usapan na Bicameral Conference Committee Report. At ngayon na nga, transmittal. So, marami pong mga kagawad at mga kapitan ngayon ang mga talagang nabuksan ng isip sa legislative process. At along with pagbukas ng isip na yon, eh, ang pagtaas ng antas ng ating usapang pangbarangay. Hindi tayo pampurok-purok. Yan po ang nais nating maibahagi at ma-impart sa ating po mga public servants sa barangay level. Hindi na po tayo pang barangay level, pang national po tayo at wag po tayong mahihiya. Anyway, ang alam ko na ho ang bumabagabag sa inyong isip ngayong weekend, bakit wala pang pirma? <laughs> And kasasabi lamang ni COMELEC Chairman George Garcia, si Boss George, na sa kanila humingi ng comment para po sa term setting Bicameral Conference Committee Report kung ano masasabi. At ang sinabi nga po niya ay Well, lahat ng datos eh, ibibigay nila. Of course, ang absolute power para mag-decide niyan ay ang presidente na lamang. Tapos na ho sa Kongreso yan, tapos na sa Senate, alam po natin yan. At ang absolute power ay nasa discretion o decision ng Pangulo. Sinabi rin po niya doon na yun ngang bumabagabag sa isipan nating lahat, yung 30-day leeway ng presidente, eh, nagsimula upon transmittal, upon receipt of the Conference Committee report, yung term setting bill. Doon pa lang magsisimula, and that was July 15. Ang sinabi ko ho yun, kulang na sa oras, from July 5, July 11 up to July 28, na meron kaming running online debate ni Kagawad Jay. Kagawad Jay, kamusta na? Kagawad Jay Daduya, na sinabi niya na yung 30 days is merely an option. And yung tatlong requirement na veto, yes, at saka 30 days, eh option lamang yan sa legislative process. Ang akin namang contention ay requirement. Meaning, ibibigay mo yung tatlong lahat. But kung kulang isa, hindi yan, magiging lihis po yan sa proseso. Just last week, nung sinabi ni Chairman George Garcia na tsaka palang mag-uumpisa, eh, sinabi ko kay Kagawad Jane na nananalo siya sa usapan namin. At mukhang mas may punto siya kaysa sa akin. Pero kung iisip-isipin natin, yung 30 days na yon, sinabi ko nga sa inyo, baka hindi na maging applicable, baka kasi pirmahan na ng Pangulo nung na-receive niya yung kanyang yung transmittal sa Malacanang. Nung na-receive niya, sabi ko, non-applicable na yung 30 days kasi pipirmahan na lang niya ng yes or no. Kaya lang, ang problema <laughs> natin ngayon, hindi na natin malaman kung pipirma talaga ang Pangulo. Sapagkat si Senator Imee Marcos na rin na nagsabi na, "Mr. President, brother, pirmahan mo na yan." It simply means na siguro may mga bali-balita na na hindi nga pipirmahan. And of course, titignan natin yung COMELEC action na tinuloy nila yung August 1. At itutuloy pa rin at walang pagbabago. Kasi kung if they have gotten wind na pipirmahan ng yes, sigurado tanggal na yun sa kalendaryo eh. If they have gotten wind na mabivito, eh, i-announce yun. So, ang sinabi ko nga, pagka yan eh vinito, hindi na kailangan ng maraming seremonyas. Ipapa-announce na lang yan kay Usec Claire, Malacanang spokesperson. Low-key. Low-key lang po yung announcement. At sinabi rin natin, pagka halimbawa yes, Na ina-expect ng marami itong week na natapos, eh may seremonyas yan, of course. Nandyan siguro yung, I don't know, mga authors ng bill sa likod ng Pangulo, House Speaker, siguro baka nandyan yung mga liga ng barangay, I do not know, mga matatayog ng mga tao. Pero hindi nangyari. Ang nangyari ngayon, eh, pumunta na ng Amerika ang Pangulo at sa Tuesday na po ang kanyang balik. So, ang mangyayari ngayon, we have this week from 22 up to 25, last week na yon para mapirmahan o hindi. At palagi ko sinasabi na kung pipirmahan, matagal na dapat pinirmahan yan, regardless kung yes or no. Yan po ang paniniwala ko dyan. Kung pipirmahan, pipirmahan, regardless kung yes or no. Pero luminipis na naman, malapit na naman mag-deadline yung yes or no na yon. So, yung <laughs> ongoing debate namin ni Kagawad J. Daduya, hello pare, eh mukhang matutuloy nga sa 30 days. So ito po ang sa akin at I'm sure kay Kagawad J at saka I'm sure marami sa inyo magtatanong, paano na ngayon magla-lapse into law ba pag hindi pinirmahan at mukhang hindi pipirmahan, let's just say hindi pipirmahan, magla-lapse into law ba? Yun na nga yung sinasabi ko the last time around. Kulang sa oras. Required na maging batas yan kung 30 days lapse into law. Pero pinag-uusapan natin, halimbawa, hindi pirmahan, upon receipt, sinabi ni Comelec Chairman George Garcia, July 15, doon pa lang nag-umpisa. That is only equivalent to 13 days. 13, 14, 15 mo na. Hindi aabot ng 30 days. Mag-o-open na ang bagong Kongreso. And pag na-open ang bagong Kongreso, back to zero lahat. I have been searching, naghahanap ako ng legal jurisprudence dyan. Alam ko may isa sa inyo na nag-comment sa ating post sa FB page, sa Barangay Tayo FB page, na once hindi umabot yan sa 30 days at magkaroon ng bagong Kongreso, from the last Congress, yung Bicameral Conference Committee report, it would die a natural death. Mamamatay yung batas. And pagkamatay ng batas, wala na. Hindi magiging batas kasi nga kulang. Kinulang ng oras. Yun siguro, if you would read between the lines, ayun siguro yung sinasabi ni Senator Imee Marcos. Kung pag-iisipan natin ng mas malalim, hindi lang dahil sa galit-galit silang magkapatid, pero may mas malalim dyan. Ang mas malalim dyan, eh, baka natutunogan na na hindi pipirmahan, kaya pinipilit niya ngayong papirmahan dahil hindi aabot sa 30-day lapse into law.
Magiging bago na ang Kongreso. So from that situation alone, malalaman nyo na po, mga kabarangay, mga kapitan, mga kagawad, ano ang hinaharap natin this week. Hindi ko sinasabing hindi nga pipirmahan yan kasi ang dami na mga nangyayari. Pero pag hindi pinirmahan yan, hindi siya magla-lapse into law kasi hindi umabot ng 30 days. Pinag-abutan na siya ng bagong Kongreso. So, it dies a natural death yung batas na yan. So, back to zero ang bagong Kongreso. Walang naipasang batas. Kung pipirmahan naman niya, yes, of course, election 2026. At pag pinirmahan niya yan, pagdating sa SONA, sa 28, this coming, well, next next week pa po, I'm sure he will announce why, kung bakit pinapa-extend niya binigyan niya ng extension ang mga barangay officials. Kung yan naman ay veto, i-announce naman kagad yan through Attorney Claire Castro ng Malacanang. It doesn't need to go to the SONA. Kasi nga, hindi masyadong, yan ang gusto ng Kongreso, pero ayaw ng Pangulo, ayaw naman natin magkaroon ng friction doon through Interchamber Committee. Pero kung halimbawa it would lapse not into law, pero lapse into <laughs> natural death, yung batas na yan, eh, he would only say dun sa palagi ko nga sinasabi, isang sentence lang ang sasabihin niya na the barangay and SK election would push through this year, 2025 December 1. Kaya yun po ang kinakaharap nating sitwasyon sa ngayon. And I will always tell you, tignan ninyo ang galaw ng COMELEC. Yan yung paper trail. Kung ano yung galaw ng COMELEC, hindi pa nila ginagalaw yung August 1, may blessing yan. Pero kung biglaan na wala yung August 1 na yan at iba na naman ang sinasabi, meron na naman nangyari. Pero up until dumating ang Pangulo sa July 22, or hindi natin alam, pwede naman kasi yung signature digital age na ngayon. Pero maraming ka-meeting si Donald Trump tsaka yung Secretary of Foreign Affairs, si Marco Rubio, mabisa ang Pangulo doon. Titignan na lang muna natin sa 22 kung ano mangyayari up to the 25th Friday. Pero ilagay mo na hanggang 25, hanggang 26 na Sunday or 27 Sunday bago magsona. Aabangan pa natin lahat. Pero yun ang sitwasyon po natin ngayon. Would it lapse into law? I don't think so. Hindi. Nasa batas din yan. Merong legal jurisprudence dyan. May Supreme Court decision po dyan. So, well, yun po ang ating pong maiksing vlog for today. Huwag niyo na masyadong <laughs> pag-isipan. We will wait and see. And happy Sunday po sa inyo lahat. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay sa Pambansang Kagawad. God bless.